Kayo po ba struggle or nahihirapan sa pag-explain ng reading or letter sounds or pagbabasa sa inyong anak at sila rin po ay nahihirapan i-grasp kung ano po yung ine-explain ninyo? Normal lang po yon na hindi nila magets agad. Kaya lang ang problema, kapag tinuturuan natin sila, ay baka more on lessons, worksheets lang tayo. There is a part sa kanila na naboboring sila dun sa itinuturo natin. Meron akong ituturo sa inyo na simple structure ko sa pagtuturo ng reading wherein well explained sa kanila. Ang gagawin nyo lang po ay kayo po ay mag-prepare ng simple flashcard, pwedeng drawing ito, simple made-up story. Ito, ginawa ko lang din po siya. Yan. Flash ko yan rin po mamaya. And explain ko kung paano ko po yan nabuo. Pwede yan i-drawing lang yan sa bond paper. Simple worksheets lang na kanilang kukulayan right after that para maging enjoyable ang kanilang lesson. So, nasa day 2 na po tayo ng pagtuturo ko ng step-by-step series of teaching letter sounds, and this time may kasama na pong blending. So ang focus naman natin ngayon ay letter A, yung sound ng short A na A. Step 1 ay warm up po tayo sa kanila or motivation ng 1 minute or less than. May nahanap po ko. Ito po ay Jolly Phonics. Step 2 natin ay story. Ito na po yung story ko. Maghanap po kayo ng isang character na magiging main character po ninyo para doon nyo po ilalagay yung sa inyong flashcard para mag-represent sa letter A. Naghanap po ako ng usual lang na mga characters or mga objects, ant, apple, axe. Gawa na lang po kayo ng kwento, made up lang. Basta ang tandaan nyo, there is a question on sa dulo. Ang tanong ko po dyan ay, what sound does the alligator make? Para lang po ma-sure po natin na naintindihan nung bata yung sound na itinuro natin mula dun sa story. Step 3 natin ay action po dun sa main character, dun sa story po ninyo. Dahil po kumakain yung alligator dun sa story ko ng apple, so ito po yung action ko sa kanya, a, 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 a. Open, close, open, close. So ito na po yung matatandaan ng bata kapag siya ay nagre-review or mag-represent dun sa sound ng letter A na A. Step 4 natin ay sound practice. Still pa rin gagamitin yung sa story. Ito po, this is alligator. Emphasize nyo po yung alligator. And then tanungin nyo sa kanya, what is the first sound or the beginning sound of the word alligator? And dapat ang masasagot niya ay a. And then do the same thing with ant, apple, and axe. Step 5 po natin ay writing. Pwedeng air writing, mirroring ang lagi kong sinasabi. Pasulat mo muna ang big letter A and then small letter A. Sa hangin practice, pwede rin po kayong gumamit ng whiteboard or pwede rin pong tactile sa kamay or sa table. Basta practice muna bago sa papel.
And then, emphasize sa kanila na pag big letter ay blue to blue and then pag small letter, red to blue para alam nila yung gagawin. Kasi kailangan po nila ng explicit teaching. Ibig sabihin, kailangan nila ng intotong explain literal sa mga bata para alam nila ang gagawin. Step 6 ay blending or reading. Dahil or nauna kong video ay itinuro ko yung letter S. Ngayon, tatanungin mo sa kanya as a review, what is the sound of letter S? And then sasagot niyan, S. And then yung tinuro mo today is, what is the sound of letter A? A. Ngayon, hindi ko ituturo muna agad ng consonant to vowel. Ang tinuturo ko po dyan ay vowel to consonant. Patanungin ko muna, A, and then S, individual, and then slowly, sabihin mo, mabagal na babasahin. Sabay kayo muna, illustrate mo, A, S. I-repeat niya, can you repeat? And then, A, S. And then, instruct mo ulit na sabihin niya, bilisan yung pagbabasa. As. Illustrate mo dahan-dahan ng paano basahin until mabasa niya po ng diretsyo. After ng vowel to consonant, baliktarin mo naman this one, S at saka A. I-stretch niya. Sa, sa. Basta sabihin nyo lang yung unang letter, habaan niya yung pagbabasa. Number 7 are worksheets. Ito po, coloring ang binibigay ko sa kanila kasi nag-e-enjoy po sila dito. And kung may involved din ng mga worksheets or activity sheets sa kanila, mas nare-retain or mas natatandaan nila yung lesson. Ito po ang aking video kung paano ituro ang letter sounds plus blending po ng two letters. First time nilang mag-blend. And I invite you to my FB group, BASA COMMUNITY. Ilalagay ko na lang po yung link sa baba, sa description. And you can ask there ang mga ideas o paano ituro ang reading sa inyong mga anak. And please don't forget to like, share, and subscribe on my channel. This is Teacher Joylie. See you on my next vlog. Paalam po muna. God bless.